Oh yes! Good day sa inyo, okay? Woo! Yeah! Ang lamig sa Pilipinas, shit talaga. Okay, ganito, uh, pupunta tayo sa magkano, magka-canvas na tayo ng mga materials para sa gagamitin nating loft. Alam mo yun, hindi basta-basta loft to. Alam mo yung pangmalakasang loft tong gagawin natin. So, pupunta tayo, kailangan natin materials, kailangan natin makamura, kailangan natin maghanap ng warehouse or something na medyo mura compared sa mga hardware dito na malapit sa amin. Kaya, punta na tayo doon. Um, tingnan natin yung mga prices nila. Tara. Tingnan nyo itong mga steel matting na to. Ito yung maganda sa ano. Dito ko, uh, dito ko planong bumili ng mga steel matting na gagawin dun sa ano natin. Ito may mga kahoy din sila, may mga marine. Yan o. Ang daming materials dito. And take note, mu- mura to. Parang hindi ko alam kung anong tawag, warehouse, hmm, I don't know, discount, may mga discount. Ito parang three hundred pesos na lang to eh. Yung steel matting nila. Sa pet shop niya, ay sa ibang uh, hardware niya, parang nasa four hundred, three fifty. Mga ganun. So, may nakita kaming ganito. Kaya dito kami bibili. So, yung mga makikita nyo dito, okay. <laughs> Ang mga bakal to. And sinuggest sa atin ng, ano, ng tropa natin na ito yung gagamitin natin. At saka steel matting. So, two seventy yung, uh, ang haba na ito. Oh. two seventy yung uh, piraso nito. Para purong-purong bakal na lang yung gagamitin natin. Um, hindi na tayo gumamit ng ano, ng kahoy. Mas better daw yun, mas matibay pa. Meron din sila dito, ano, mga tag two forty. two forty yung ano, ay hindi, forty per kilo. Per kilo naman dito sa Black Iron. So, ayan. Uh, uh, hopefully, before matapos tong buwan na to, magawa na yung ano natin, magawa na yung kulungan natin. Abangan nyo yan. Kasi nakita ko talaga talagang most, uh, most ng ano, nag, nagkakalapate. O lahat ng mga uh, fanciers, yung nakikita ko talaga mga bakal tsaka mga steel matting yung ginagamit nila. So, syempre, uh, nagsisimula tayo. So, simulan natin ng tama. Kaya, abangan nyo yung susunod na uh, mga updates natin about sa kulungan. Medyo may kamahalan nga lang, parang gagastos tayo ng mga tatlong libo mahigit uh, para sa ano, sa loft natin.
Yan si Longlong kasi gumagawa din siya ng kulungan. Uh, bumili siya ngayon. Okay? And ang laki ng kulungan niya, ang ganda din ng kulungan niya. So na-inspired ako, sabi ko, uh, Long, uh, ganyan yung gusto kong uh, gawin. Kaya lang, sabi niya, mag magpurong bakal ka na. Pero siya, gagamitan niya pa din ng konting plywood and steel matting. So titingnan natin din yung kulungan niya mamaya. Pupuntahan natin yung uh, ginagawa niyang loft kasi gusto niyang, ayun nga, uh, seryoso na din siya sa, ano, <laughs> sa kalapate. So ayan eh, yan yung binili namin ngayon. Ito nga kami, ito yung ginagawa niya. Ha, tingnan nyo na kung gaano kalaki din to. Ito yung ginagawa niyang uh, kulungan. And yan. So gagawa din tayo nito sa mga susunod na araw. Okay, before matapos tong buwan na to, nakagawa na tayo dun sa uh, sinasabi kong kulungan. Ganda nito. Tibay pa nito. So ayun, nasa bahay na tayo and uh, um, i-update ko kayo about dun sa kulong, uh, sa kulungan ng tropa. Uh, i-update ko kayo about dun sa kulungan na gagawin natin. Pero sa ngayon, at least nagkaroon kayo ng idea uh, kung uh, alam mo yun, magkano magagastos nyo if ever gusto nyong bumuo ng mga ganong klaseng uh, kulungan. Okay? So, yun lang muna para sa araw na to. Okay, and uh, I hope nag-enjoy kayo sa video natin. And uh, if hindi ka pa nakasubscribe, make sure to like and subscribe and uh, comment down below for shoutouts. Sa laging sa bagong video, dun lang ako nagsha-shoutouts, dun lang ako nagbabasa ng mga comments nyo. And Ivan Kids sa Boli two, gumagawa din ng mga videos doon. So, let's go. Peace out. Ito yung shoutouts nyo para sa araw na to. Okay, so eto na yung mga comments, yung mga top comments dun sa uh, latest video natin. Okay, ito. Uh, galing kay King uh, Arthur Ponce, sabi niya payaman. Uh, Matthew Betco, pa-shoutout from Iloilo City. Shoutout sa iyo, Matthew Betco. Okay. Um, Sin Dave Valencia. Sian Dave, sorry. Sian Dave Valencia. Uh, kuya, gumawa ka pa isang kulungan para sa mga uh, nagkaanak or pag nagkaanak, yung mga kalapati mo doon, mo sila ilagay, sabi niya. Uh, advice lang po. Okay, uh, salamat sa advice. Sian Dave Valencia. Mark T V, kuya, suggest ko lang po, huwag niyo po sana and naputol. <laughs> Okay, so uh, shoutout sa iyo, uh, Mark T V, and uh, yun lang. Okay, let's go. Peace out.